Kinabukasan, tinutupad ni John ang kanyang pangako na pakainin si Diego ng masarap na pagkain bilang pasasalamat sa tulong nito sa misyon ng depensa. Pumunta silang dalawa sa isang mamahaling restaurant kung saan natikman ni Diego ang unang beses ng Korean beef, at kahit siya ay napansin niyang napakamahal nito. Walang pakialam si John, at sinabi niyang humingi siya ng kahit ano pang gusto niya. Humiling siya ng inumin at umorder si John ng soju para sa kanya. Sa isang iglap, perpektong nahalo ito ni Diego na mas maganda pa kaysa kay Diego. Pagkatapos, kumagat siya sa karne, at napakasarap nito na halos hindi makapagsalita si Diego. Ngayon na nagkakilala na silang dalawa, sinabi ni John kay Diego na magsalita ng mas magaan at komportable. Nagkukwentuhan at umiinom silang dalawa, at habang lumilipas ang araw, inamin ni Diego na medyo may hinanakit siya sa takbo ng kanyang buhay. Kung hindi dahil sa Battle.net, hindi sana siya namumuhay ng ganitong klaseng buhay. Siya ay isang bituin sa soccer at isa sa mga pinakamahusay sa mundo, ngunit sa isang kisap mata, siya ay bumagsak sa pinakamasamang kalagayan. Dahil dito, hindi na siya makapagtaguyod para sa kanyang sarili at iniwan siya ng kanyang asawa at mga anak. Naiintindihan ni John kung ano ang sinasabi ni Diego. Siya noon ay isang pandaigdigang bituin, at siya ay isang tao na maaaring makuha ang lahat ng kanyang nais. Ngunit sa paglitaw ng Battle.net, nagsimulang mawala ng interes ang mga tao sa sports at sa ganoong paraan, nawala rin ang lahat ng kanyang tagahanga. Sa kalaunan, mawawala ang FIFA at ang propesyonal na eksena ng soccer habang nalilimutan ng mga tao ang tungkol sa soccer. Walang kailangang sabihin pa kapag ang isang world-class na manlalaro ay napipilitang manirahan sa Korea, nagtuturo sa mga bata kung paano maglaro ng soccer. Tumigil si Diego sa pagsasalita tungkol sa sarili niya at iminungkahi na dumiretso na sila sa punto. Kamakailan lang ay pinayuhan siya ni John na maging mage, at gusto niyang malaman kung bakit. Dahil ito sa regalo na mayroon si Diego. Pinapalakas nito ang lahat ng kagamitan na kahawig ng soccer ball, at ito rin ay isang SSS na ranggo ng regalo. Dahil dito, laging may dalang bola si Diego kahit saan siya magpunta. Pero hindi niya alam kung mayroon siyang kakayahan na maging isang mage, dahil talagang mababa ang kanyang mana stat. Upang ipakita ang kanyang sinseridad, tinawag ni John ang isang bagay na partikular niyang nakuha para kay Diego. Ito ay isang Arachnis Orb, at ito ay isang B-rank na mahiwagang bagay mula sa tribo ng gagamba. Ang orb ay nakabalot sa sapot ng gagamba, na ginagawa itong napaka-elastiko, at dahil ang mga gagamba ay may mga paalamang, ang orb ay itinuturing na bola, kaya't ito ang perpektong kagamitan para kay Diego. Ang item na ito ay magpapakita ng tunay na Diego na siyang pinakamakapangyarihang mage na kailanman ay umiral sa John. Nervyoso na tinanong ni Diego kung magkano ito, at sinabi ni John na nasa 50 milyong won ito, at ang pagbanggit sa napakalaking presyo ay agad na nagpagising kay Diego. Mas mahal pa iyon kaysa sa paunang bayad sa kanyang bahay. Karaniwan, hindi kayang bilhin ni Diego ang ganitong bagay kahit pa mag-ipon siya ng 10 taon. Hindi pa tapos si John, at mayroon pa siyang ibang maiaalok.
Gusto niyang ibigay kay Diego ang orb na ito bilang regalo, at plano pa niyang suportahan si Diego sa pinansyal. Ang dating soccer star ay hindi makapaniwala sa sinasabi ni John, pero hindi pa tapos ang ating MC. Gusto niyang sumali si Diego sa guild na kanyang bubuuan kapag umabot siya sa silver rank. Siyempre, gusto ni Diego malaman kung sapat ang pera ni John para doon, at kumpiyansa ang ating MC na mayroon siya, kahit na sigurado rin siyang malapit na siyang kumita ng mas marami. Pagkatapos, ipinakita niya kay Diego ang kanyang telepono, at anuman ang nasa loob nito ay sapat na upang isipin ng soccer star na tuluyan ng nabaliw si John. Ito ang mga prediksyon ng laban na magaganap sa pagitan ng Japan at Korea, at hinuhulaan nito na magkakaroon ng isang panalo at tatlong talo ang Korea. Ipinapadala niya ang parehong impormasyon kay Haiyan, pero hindi siya naniniwala dito. Walang paraan na mananalo ang Korea laban sa Sword King, pero malapit nang mapatunayan ang kanyang hula, dahil dumating na ang oras para sa laban ng Korea laban sa Japan. Hindi makapaniwala si Diego na iniisip ni John na makakakuha ng isang panalo ang Korea. Halos imposibleng isipin niya na mangyayari iyon. Hindi niya minamaliit ang koponan ng Korea, pero ang Sword King ay ibang antas. Siya ay isang napakalakas na tao na kayang labanan ang buong koponan mag-isa. Naiintindihan ni John kung bakit mahirap itong paniwalaan, pero mas madali kung ipapakita niya ito kaysa ipaliwanag. Pagkatapos, kinuha ni John ang isang remote at pinatay ang TV sa tabi ng kanilang mesa, ipinapakita ang laban na nagaganap ng live. Ang pandaigdigang kompetisyon ay nakatakdang magsimula, at ang kondisyon para manalo ay dapat talunin ng isang koponan ang lahat ng mga manlalaro ng kalabang koponan. Magkakaroon ng 5 rounds, at ang unang team na makakuha ng 3 panalo ang magiging panalo ng laban. Agad na sinimula ni Ryuhei ang pagsugod at sinabi sa kanyang mga kasamahan na sundan siya, ngunit nag-atubili ang iba. Ayaw nilang sundan ang kanyang pangunguna, at hindi nila siya kinikilala bilang kasamahan. Hindi lang dahil Koreano siya, kundi dahil mayroon na silang ibang miyembro na matagal nang kasama sa koponan. Kailangan alisin ang taong iyon para makasali ang Sword King sa kompetisyong ito. Dahil dito, ayaw nilang sumunod sa mga plano ni Ryuhei. Habang nag-aaway sila, isa sa mga manlalaro ng Korea ang nagsimula ng isang malakas na atake na tuwirang nakatutok kay Ryuhei. Ang atake ay tumama ng perpekto, na nagulat ang lahat sa koponang Hapon pati na rin ang koponang Koreano. Nakikita nila ito bilang isang pagkakataon at nagmadali silang isagawa ang atake bago siya makabawi. Ang layunin nila ay pabagsakin muna ang Sword King at saka na ang iba. Pinigilan ni Ryuhei ang mga ito sa kanilang mga landas sa isang simpleng pag-ugoy ng kanyang espada, pinapandurog ang lupa sa harapan nila bago pa man sila makalapit sa kanya. Pagkatapos, bilang tanda ng rebelyon, sinaksak niya ang sarili sa dibdib, inaalis ang sarili mula sa unang round ng kompetisyon. Iyon ang nagbigay ng unang kill sa Korean team na ikinagulat ng buong crowd. Ito ay naitala bilang kill ng Korean team, kahit na si Ryuhei ang nagpatumba sa sarili niya. Ngayon, nagsisimula ng magkaroon ng kahulugan ang hula ni Jihan, pero ang tanong ay kung paano niya nalaman na mangyayari ito. Hindi maaring ipaalam ni Jihan iyon, pero sinabi niya kay Diego na mag-focus muna sa laban. Nang maalis si Ryuhei, madali nang naalis ng koponan ng Korea ang natitirang mga manlalaro ng Hapon, na nagbigay ng unang panalo sa Korea. Ang MVP ay napunta sa support na nagcast ng spell na orihinal na tumama sa Sword King sa simula. At sa ganitong paraan, ang mga bagay ay nagbago ng lubos na hindi inaasahan. Pero ito mismo ang hinulaan ni Jihan. Lahat ay nangyayari ng eksakto tulad ng dati niyang buhay, kahit na ang mga dividend rate ng betting app. Sa lugar ng pag-recover, hinarap ng mga Hapon na manlalaro si Ryuhei dahil sa kanyang padalos-dalos na desisyon. Siya ang kinatawan ng bansa, at basta na lang siyang nagpakamatay para patunayan ang isang bagay. Pagod na si Ryuhei sa kanilang walang tigil na pag-angal at tinawag silang isang grupo ng basura na walang anumang profesionalismo. Ngayon ay nakikita na niya kung bakit sila palaging natatalo sa Korea, at pagod na siya sa paligid nito. Wala siyang pakialam sa kanilang mga bata-batang pagkakaibigan, at kalmado niyang sinabi sa kanila na kung hindi nila siya kikilalanin bilang kanilang leader, papatayin niya ang sarili niya sa bawat round hanggang sa gawin nila. Sa mga pagpipiliang inilatag sa kanilang harapan, wala na silang ibang pagpipilian kundi tanggapin si Ryuhei bilang kanilang leader kung gusto nilang manalo. Nagsimula ang ikalawang round, at ang panig ng Korea ay kasing gulo pa rin tulad ng dati. Hindi nila maintindihan kung bakit nagpakamatay si Ryuhei nang bigla na lang. Una nilang iniisip kung siya ba ay isang especially iya o kung ano paman, ngunit mabilis nilang nakita na hindi iyon ang kaso. Ang Ryuhei sa larangan ng digmaan ay malinaw na handang-handa ng makipaglaban ngayon, at mayroon siyang ganap na ibang atmosfera sa paligid niya kumpara sa nakaraang pagkakataon. Ang koponan ng Korea ay nananatiling alerto at naghahanda na lumaban, ngunit sa isang kisap mata, naghatid si Ryuhei ng isang napakalakas na atake na tinamaan ang tatlo sa kanila sa isang iglap. Ang hilaw na lakas ng atake ay nagulat sa mga manlalaro at sa mga manunood ng kanilang mapagtanto ang napakalaking agwat sa lakas. Pagkatapos, sinundan niya ito ng isa pang atake, agad na pinatay ang huling natitirang manlalaro na nakaligtas sa kanyang malupit na atake. Ang mga manunood na Koreano ay nanginginig sa takot habang ang mga manunood na Hapon ay sumisigaw sa tuwa at sumisigaw ng pangalan ni Ryuhei. Natalo ng Sword King ang koponan ng South Korea sa pamamagitan lamang ng dalawang atake, At iyon ang nagpantay sa mga puntos. Tulad ng inaasahan, sa pagbabalik ng Sword King, madaling nakuha ng Japan ang ikatlong round, at hindi gaanong nagbago sa ikaapat na round. Ang koponan ng Korea ay halos hindi makapagpakita ng anumang paglaban-laban sa napakalakas na kapangyarihan ni Ryuhei, at nagresulta ito sa isang ganap na one-sided na pagkatalo ng Korea. Sa ikaapat na round, sinubukan nilang makipaglaban ng mas matindi, inilalagay ang lahat ng mayroon sila sa laban, ngunit sa huli ay walang kabuluhan ito. Kahit na nakatali ang kanyang mga kamay, somehow nagagawa pa rin niyang igalaw ang espada gamit ang ibang kapangyarihan at mabasag ang kanyang mga tanikala. Tinalo sila isa-isa ng walang palya. Naiwan na lang ang archer at ang mage, at pareho silang nahihirapang lumaban, pero wala nang silbi. Sa kanilang buong atensyon na nakatuon kay Ryuhei, nagawa ng kabilang koponan na pabagsakin ang archer gamit ang isang murang tira bago pa siya makapansin. Nandyan pa rin ang ibang miyembro ng koponan ng Hapon, at kaya pa rin nilang lumaban, kahit gaano kaliit ito. Sa natitirang mage na lamang, si Ryuhei mismo ang umakyat upang tapusin siya. Ginawa niya ito gamit ang isang bagong kakayahan na tila mayroon siya na tinatawag na Sword Flight. Nag-usap ang dalawang manlalaro, at hindi hinayaan ng mage na ang kanyang tiyak na pagkatalo ay pigilan siya sa paghamon kay Ryuhei tungkol sa kanyang padalos-dalos na desisyon na umalis sa Korea at magyabang sa Japan. Hindi pinapansin ni Ryuhei ang kanyang mga salita, at sinabi sa kanya na makakaligtas siya ng mas matagal kung ang kanyang mga kasanayan sa pakikipaglaban ay kahit kalahati lang ng galing niya sa pagsasalita. Hindi handang matalo ng walang laban, inactivate ng mage ang isang spell na nagpapalakas ng kanyang kapangyarihan, ngunit bago niya ito ganap na ma-activate, nagpasya ang Sword King na subukan ang isang bagong teknik sa kanya, na nagdala ng isang higanteng espada ng liwanag sa kanyang ulo, na nag-iwan ng isang malaking crater sa gitna ng arena. Tapos na ang laban, at gaya ng inaasahan, ito ay isang napakalaking tagumpay para sa Japan. Mahirap tanggapin para sa koponan ng Korea, pero determinado silang bumangon ng mas malakas kahit ano paman. Si Diego ay nagulat na si Jihan ay tumpak na nahulaan ang kinalabasan. Nagsinungaling siya na nakita niya ito sa isang panaginip, at ngayon ang panaginip na iyon ay nakatulong sa kanya na manalo ng napakalaking halaga ng pera. Ayos na ayos iyon para sa kanya, pero hindi nito pinapawi ang kanyang pag-aalala sa ipinamalas na laban ni Ryuhei.